Hello mga langga! For today's video, ipapakita ko sa inyo ang aking paninda. Uh, itong tuyo na to, nabili namin sa may Divisoria. Ang isang kilo nito ay two hundred. Tapos, ang ginawa ko, niripak ko siya. Sa isang supot na ito, limang piraso ang laman. Binibenta ko siya ng twenty pesos. So, titingnan natin kung magkano ang aking tutubuin dito sa tig-apat na, ay hindi, taglilimang piraso sa isang plastic. Start na natin siyang balutin. Ito na guys, na naripak ko na sila lahat. So, ang lahat na repack ko ay thirty-five piraso. So, tag twenty, ay hindi, yung thirty-five na yan, ita-times mo siya sa twenty, umabot siya ng seven hundred. So, lahat ng aking, ima-minus ko doon yung four hundred na aking puhunan, so ang kalabasan ng aking buko ay three hundred pesos. Next, mag-negosyo. Lalabas ko ng aking video. Thank you for watching. Bye.